Ang ituturo ko ngayon sa inyo ay kung paano makakatipid ng tubig. Kung gagamit kayo ng tubig at kung kayo maglalaba at gagamit kayo ng tubig, gusto niyo makatipid, ganito po ang gagawin ninyo. So, ni-spin ko muna po yung ano, naglagay po ako ng uh, sabon dito sa nilalabhan ko. Uh, yan po. Yan po. Nakita nyo, dumarami po ang sabon, di ho ba? At na uh, maya-maya lang, sobrang dami na ng bula niya. Ayan po. Magiging napakarami ng bula niyan. Ngayon, paano ang sinasabi kong pagtitipid sa tubig? Ganong napakarami naman bula. Di ba? Gagamit kayo ng napakaraming bula, ng napakaraming tubig dahil pagkadami-dami na ng bula, ng sabon. So, patayin ko na muna ho para konti na lang muna yung uh, yung gagamitin kong tubig. Pero, ang pakikita ko sa inyo, kahit na pinatay ko na ho agad yan, eh konti pa rin ang tubig na magagamit ko. Paano gagawin ko? Ito po, patayin ko na muna po. Ayan. Ito ngayon ang bula. Ganyan ho karami. Kaya pag gumamit ako ng tubig, sigurado, pag binanlawan ko yan, napakaraming tubig ang gagamitin ko. Ngayon, ganito po ang gagawin. Tatanggalin ko po ang bula. Yun ang technique. Tanggalin mo ang mga bula. Ayan ho. Inaano ko ng tabo. Tinatanggal ko sa pamamagitan ng tabo. Ayan. At nilalagay ko ho sa timba. Ayan po. Ngayon, tanggalan ko lang ng tanggalan ng tubig, ng ano, ng bula. Huwag niyong alisin yung tubig. Yan ho, oh. Ganyan ho pag, pag-alis.
So, natanggal ko na po ang mga uh, bula sa uh, washing machine. Pakikita ko po ngayon sa inyo kung gaano karami lang ang tubig na magagamit ko. Tinanggal ko na po ang mga bula, pero may natitira pa rin kasi nung akin po siyang nung akin po siyang tanggalan ng ano, ng pigain ang mga damit, ah, ayan po, pinagya ko po yung mga damit. Yan. Ito naman po yung natira na mga bula pa. So, ang gagawin ko po ay tatanggalin ko pa rin ho ulit. So, para pag nagsabon pa uli ako ng panibago, ay wala nang ganong bula. Kaya konti na lang ang tubig na magagamit ko. So, hintayin niyo po ulit at uh, tatanggalan ko ulit ng panibagong bula. Tingnan po natin ngayon yung uh, pag binalawang ko na yung mga nilalabhan ko. Kung, ga, kung ito ay mabula pa rin o hindi na. Yan po. Ayan. Nakita niyo ho, halos walang bula ho ng lumalabas sa sabon, ay sa tubig. Ayan ho, halos konti lang po. Makita niyo po ba? Konti lang po. Ayan ho. Yung lumalabas na, na sabon. Konti na lamang po yung bula ng, ano, ng sabon. So, yan po ang paraan kung paano makakatipid ng tubig. So, mga dalawang sabunan lamang po ito. Tapos na po ako. Yan lamang po. Bye!